Hello guys! Magandang magandang araw po sa inyong lahat. So, ito ang inyong Ate Dhang para ho magbigay ng swerte tips. So, dito guys, kung meron po kayong mga ref or ano guys, yung mga freezer ninyo. So, dito guys, sa bahay man ito o sa inyong mga negosyo. So, kumuha kayo ng isang ganito maliit na baso o kaya maliit na bote. Maliit na bote guys na kung maaari po ay mga ganito babasagin. Kung wala naman guys, mainam po, kahit po yung mga plastic, basta maliit po siya na bote na mga isang kutsara o dalawang kutsara na bigas ang ilagay ninyo doon. And then ilagay ninyo ito sa ibabaw po ng ref ninyo guys. Ito po ay mag-a-attract ng mas maraming laman, mas maraming opportunity na pagkakakitaan na hindi kayo salat lagi sa ano guys, sa pera, sa salat lagi sa pagkain. Ayan, magiging masagana po ang laman ng inyong ref. Ayan, so magiging, kumbaga, hindi kayo mauubusan ng pagkain. So dito guys, ang tip ni Ate Dhang, para ho, kung may takip ho yung maliit na garapon, mas okay po. So hayaan nyo lang siya dyan in the whole year. Ayan, kung hanggang kailan ninyo gusto ilagay doon. So ito lamang guys, and hopefully pong makatulong po sa inyong lahat. Please po like and share.